Dito po ako sa sabungan ngayon. Ang buhay dito ngayon sa sabungan, nananari ako. Yan. Yan ang buhay dito. Ganyan-ganyan lang. Habang hindi nagsisimula ang sultada. Mga minamahal, dami, oh. Oh, kaway ka. Bukas makikita mo sa YouTube to.
<laughs> Mr.
Panoodin mo.
Suave.
Alan DRT sa YouTube.
Alan DRT, oh.
Baka may babatiin ka. Makikita nga sa YouTube to bukas.
Ay, binabati yung mga kabaro dyan, ang mga sabungero. Labanan yung palaban ni Boss Alan bukas.
Sa Linggo, October 6.
Ah, sa Linggo, no?
October 6.
October 6, dito sa DRT.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Maraming maraming salamat, Mga kasabungero.
Ayan. Mga kasabong. Abang-abang po at magsisimula ng aming school dito sa Sabungan. Bye-bye. Ito, nabanggi pa nagsisimula ang sabong, ganyan papulong-pulong ng mga tao dito. Oh, mga nagmamarites-marites muna. Ayan ang mga taga-Kalas dito. Oh, ayan, itong pinaka-president ng taga-Kalas dito. Si Boss Ichad. Yan. Ito, Vice President. Yan. Yan ang mga buhay, ang mga nagmamarites. Ganyan ang buhay dito eh. Mga nagmamarites. Ang ganyan muna yan. Pag nagsimula na ang sabong, mag-aakyatan na yan doon sa loob ng sabungan. Tataya na sa mga machine yan. Ayan ang buhay niya. Yun, magsisimula na, oh. One and three. Magpapatari na po.
1, 2, 3, tari na kayo.
Okay po, mga kasabong.
1, 2, 3, 1, 2, 3.
Magsisimula na po tayo.
Patari na kayo, patari.
Mga kapwa kong mananabong, ito po, papremyo natin sa Linggo. Fast skill. Sa Linggo po, ayun ang premyo natin. Naka-display na sa DRT. Ayan po. Oh. Umagang kay ganda, good morning mga kanukis. October 6 po, huwag po natin kalimutan ang aming palaban ni Kapitan Aday sa DRT Pasiskil May Motor Ismas 150. Yung mga nukis natin.
Mga lugon pa, lugon pa ang aking mga pang 5 cock sa December 7. Yan ang aking pang 4 stag, November 2. Yan. Yan. Good luck sa atin sa November 2. Good morning, good morning. Oh, ang ganda ng init ngayon. Ang ganda ng init. Mainit ngayon sa manokan. Mga walang laman yun, nakapahinga. Yun, nakapahinga. Mga panlaban sa mga iniimbita. Ayun. Pahinga. Meron pa sa folding. Yan yung winner ko nung nakaraan, no?
Yan siya ngayon. Bibilhin ko ngayon yan. 1,000! Breeding 2004. Fight of 2005. Good luck sa ating breeding. Ang sitwasyon ng aking pang four stag November 2. Oh, kita naman nyo, mga kanokis. Alam niyo na, oh. Champion yan. Ayan ang gradas ko. Oh. Kita mo yung isa, oh.
Saan mo nilive yun? Sa Facebook? Sa video? Wala nga signal, hindi mo marinig.
Alright.
Sabi ko, panoodin mo yun sa Facebook, yung sabi ng magandang babae. Birthday ng jowa ko.